Hoy, lalaki. Bumangon ka dyan.
Oo.
Bumangon ka dyan.
Natulog yung tao eh.
Nagluto ka dun sa baba.
Ba't ang aga-aga naman? Init-init ng ulo mo.
E paano? Umuwi ka, lasing na lasing ka na naman.
Lasing-lasing ko na naman.
Naalala mo ba yung kagabi?
Hindi nga eh.
O kita mo na, lasing na lasing ka.
Eh, napasarap ako eh.
Napasarap. Alam mo naman may usapan tayo, di ba?
Ano ba problema? Ba't ang aga-aga init-init ng ulo mo? Oh. Ano ba pinoproblema mo? Oh, ano sahod ko? Oh.
Ayoko niyan. Hindi yan ang kailangan ko.
Yun ang kailangan ko. Eh ano?
Bumaba ka na dun sa ano, magluto ka dun.
Luto ko doon. Ba't ako magluluto? Ako na nga nagtatrabaho, ako pa magluluto.
May kasalanan ka sa akin eh.
Ano nga yun?
Tingnan mo. Hindi mo alam sa kalasingan mo.
Lasing-lasing nga na, nga ni.
Kung alam ko lang na lasing ka na naman, sana hindi na kita inantay. Natulog na lang sana ako ng maaga.
Eh ano nga yun? Bakit ba?
Anong bakit ba?
Ano ba usapan natin? Yung ano, bengbang. Eh, eh, napasarap nga ng inom nga ni.
Ayun na nga. Oh. Napasarap.
Ito naman sahod ko, kompleto naman, oh.
Ligo pa naman ako. Inilod ko pa naman. Kinuskus ko ng maayos.
Maayos.
Tapos uuwi ka, lasing ka.
Sige, babawi na lang ako.
Babawi. Bakit kaya mo bang dumalawa?
Lo, bakit dalawa?
Siyempre, yung kagabi.
Ano yun? Utang ba yun?
Oo, utang yun.
Utang yun. Grabe naman to.
O ano, hindi mo kaya.
Sige, pipilitin ko. Pilitin ko makadalawa. Hindi.
Dapat lang.
Sandali, may paraan dyan. Tayo mo ako dyan, ha?
Antayin baka mag-inom ka na naman.
Hindi, may bibilin lang ako para makadalawa ako. Ha? Tayo mo ko dyan. May ka dyan.
Siguraduhin mo lang ha.
Oo nga, maupo ka lang dyan. Uy. Ano, ready ka na? Nakainom na ako rubas.
Ready, ready.
Uy. Ready ka na?
Ready na.
Makakadalawa ako ito. Okay?
Sige.
Game ka. Ay.
Daddy, teka lang, teka lang, teka lang.
Bakit?
Nag-enjoy ako eh.
Ano? Ano ganyan?
Gawin natin, di ba?
Ano? Ayoko. Pagod na ako.
Dali.
Ayoko na. Aray ko. Aray ko.
Two thousand years later.
Wala ka pala eh. Parang bastrubas ka pa. Kapagluto na nga lang ng may sabaw para lumakas ang ano.